Good morning mga ka-incubator. Ayan. Ang ating sinalang na ayan, itlog ng itik. Malapit nang pumisa. Ayan guys. Ayan, itlog po ito ng bibe. Bali, itong ating incubator ay D I Y lang po to. Ah, good for one hundred capacity siguro to, kaya. Kasi dito yung nilagay ko dito, ilan yan, no? one hundred to sixty. Kasi ito may tray pa to. Ito sa taas. Hindi ko na napuno. Ayan, ito ang ating D I Y incubator. Ayan, tignan nyo. Tignan nyo guys. Oh. Lapit ng mapisa. Ano lang po yan guys, siyam lang yan itong nauna. Itlog ng itik yan guys. Mga ka-incubator, oh, ayan oh. Mga galaw-galaw pa. Homemade lang to. Gawa sa styro to mga ka-incubator. Ayan. Ayan oh. Kung gusto niyo magpagawa guys, mabilis lang akong kausap ba eh. Ayan guys, ang ating thermostat, ano, thirty-seven point nine ma, eh, thirty-seven point eight na mamatay, thirty-seven point zero nag-on. Ayan yung humidity niya, fifty-four, kasi binuksan natin kanina. Pero pag hatching, hatching rate, hatching, hatching time na, dapat umaabot siya ng seventy. Ayan, no, tumataas. Oh. Kailangan bantayan natin yan guys yung ating, bali yung fan, may yung fan, may fan to, ito, uh, ano, ano lang yan guys, twelve volts na fan. Tapos fifty watts na bulb. Ayan. O, tingnan mo, thirty-seven point zero. Nag-on na. Yan lang yung ating D I Y incubator. Ayan o. Kung makikita nyo, malapit na mapisa yung ating nilagay na itlog ng itik.